Pinuntahan namin at sinadya itong Kabigan Falls sa Pagudpud, Ilocos Norte. Kasi umuwi kami ng Ilocos at minabuti na rin namin mamasyal sa mga iba't ibang lugar sa Ilocos Norte at Ilocos Sur. So yun, at sinadya talaga namin itong Kabigan Falls, isa sa mga nasa top list namin ito na papasyalan at medyo may kalayuan ng konti, probably 1.5 to 2 kilometers na lalakarin mula sa start. At napakaganda ng Kabigan Falls, guys, na ito. I think ito yung highest waterfalls dito sa Ilocos Norte, ang aking pagkaalam. Not sure yet, pero parang yun yung aking napapakinggan so far. But anyway, napakaganda nitong pasyalan, guys. Kakaiba ito. Grabe, pag nandito ka ay napapanganga ka. Ako na, napapanganga ako. Actually, this is my second time na pumunta dito. Pero just the same, nagagandahan pa rin ako dito sa waterfalls na ito. Kaya yun, pasyalan nyo na ito, guys. Napakaganda ng lugar na ito sa Kabigan Falls, Pagudpud, Ilocos Norte. I-search nyo lang siya para mahanap niyo siya, guys. At madali lang naman siyang hanapin at mapuntahan. Sa mga napuntahan namin mga waterfalls, para sa akin ito na yung pinakamagandang waterfalls na nakita ko sa Ilocos Norte, guys. Pumunta rin kami actually ng Adams. Ang napuntahan namin ay yung Anat Falls at yun yung aking masasabi. Pero yung Anuflake Falls ay at yung isa pa, Abacan ata yun, hindi pa namin napuntahan. Probably next time pwede namin balikan. Pero for now, pwede nyo itong puntahan itong Kabigan Falls sa Pagudpud, Ilocos Norte. Meron lang konting entrance and then bayad doon sa tour guide. So, yun lang, guys. Pero wow na wow ako dito, guys, sa Kabigan Falls na ito sa Pagudpud. Napakaganda nito, guys. Matapos pwede na rin kayo mag-swimming sa Pagudpud Beach, di ba? Pero ang ganda, guys, nito. Itong falls na ito. Promise. Mamangha ka sa ganda nito. Pag ito ay napuntahan mo. Every now and then, talaga napapanganga ako, guys, sa ganda ng falls na ito. Tara na, guys, puntahan natin ito. I-schedule niyo lang yung pagpunta.